Enero 29 at nandito po tayo sa tahanan ni Manong Cris Marzan ng Barangay San Roque. At ating napag-alaman, ito pala si Manong Cris ay isa sa mga naunang kasapi ng Damayan ng OSCA. At siya po ay magbabahagi sa atin ng kanyang naobserbahan sa naging takbo ng Damayan ng OSCA. Magandang hapon na Manong Cris.
Magandang hapon po din po ka Diego at ka David. Ako nga po ulit si Cris Marzan na taga rito sa San Roque, bayan ng Guimba. Ako po ay nasapi noong 2019 dito sa Damayan ng OSCA nang manggaling kami mag-asawa sa Canada. Sa magandang paliwanag ng aking kapatid na siya noon ang tresurera ay nahikayat kami dahil tinitignan ko rin yung hinaharap namin bilang isang matanda na. Sa loob po ng 4 na taon na naging kasapi ako, kaming mag-asawa, wala pong pagpupulong o assembly ang damayang ito. Kaya hindi na ipaliwanag kung magkano ang kapirahan, magkano ang dapat bayaran ng tumatagal. Yung huling pagbabayad ko po, buwan ng Abril, petsa 18, 2023. Yun po ang huling pagbabayad ko na ang binayaran ko ay 3 buwan. Ang sabi po sa akin, merong papel na ginagawa upang ang bawat membro pag may namatay ay fix na po ang babayaran, 200 kada buwan. Kahit ilan po ang mamatay, 200 piso po ang bibigay ng bawat membro. Nagtaka ako, bakit nagkaganon? Ang sabi po sa akin, nalustay ang ibang pera. Ang unang nakalustay na nabanggit sa akin, gumawa ng sariling multo, ang naging na aking kaklase noong high school sa Olsia. At pangalawa, yun pong isang pinagbabayaran ko na sige na noong maestro na gamit ang ibang pera. Yaan po ay hindi ipinaliwanag sa mga kasapi na hanggang ngayon kung bakit lumiit ang pera ng Damayan ng OSCA. Wala pong pagpapaliwanag, walang pagmimiting na ginanap upang masabihan ang mga naging kasapi ng samahang ito o Damayan ng OSCA. At kung meron pong dapat pong makaalam ng lahat, hindi ko mo po siya ay kapatid ko o sinisiraan ko. Dahil bilang isang tresorera, siya po ang nakakaalam ng lahat, si Ginang Luz Biminda Javier ng Barangay Cavite.
Kaya pwede po na kung sino man po ang magtatanong, mahaharap ako. Haharapin natin ang kapulungan o ang mga opisyalis ng Damayan ng OSCA na dapat kaharap po lahat ng mga opisyalis. Dahil ako po ang magpapatunay na walang naganap unabis mula nung sumapi ako hanggang sa kasalukuyan na pagpupulong ng lahat ng kasapi ng Damayan ng OSCA. Maraming salamat po at magandang hapon.